Juan chapter 10 verse 10, "Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito." Isang mapagpalang Saturday po, isang mapagpalang umaga sa bawat isa po sa atin. Una sa ating Panginoong Diyos na buhay. Yan, good morning po, Lord. Salamat po sa panibagong umaga at pagpapala na pinagkaloob niyo po sa bawat isa po sa aming naririto. Yes, Lord. Yan, salamat po, no, sa ating Panginoon at good morning sa mga kaibigan ko, yan, sa mga pamilya ko, or sa mga hindi ko po kilala pero makakatanggap, makakapanood, makakapakinig ng short video po na ito na binigay sa akin ni Lord. Short morning devotion sa Book of John chapter 10 verse 10. Yan, sinasabi po dito, no? Yan, papaintindi sa atin ng Panginoon. Ang sinabi po ito ni Jesus. Sabi niya, hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw, pumatay at pumuksa. Sino po yung tinutukoy ni Jesus Christ na pumaparito, na magnanakaw, 'di ba? Pumapatay at nagnanakaw. Sino po yung tinutukoy ni Jesus dito? Hindi ito tao. Ito po ay walang iba kundi si Satanas, yung dyablo. Amen? Ibig sabihin ni Jesus, naparito si Satan sa mundong ito, sa ibabaw ng ating mundo, para ano po, ano ang kanyang target, ano ang kanyang plano? Para magnakaw, para ano po, mangwasak, para pumatay, pumuksa. Yan po yung target ni Satanas kung bakit siya naririto sa mundo. Amen? Yun ay para nakawin. Nakawin niya yung kasiyahan na pinagkaloob sa'yo ng Diyos. Nakawin niya yung kapayapaan na meron ka between God. Yun ang gusto niyang nakawin sa'yo. Why? Kasi gusto niya yung nalilito ka sa buhay. Gusto niya yung naguguluhan ka. Amen? Then, yun ang ninanakaw niya. Ano pa? Pumapatay din po si Satan. Amen po? Pinapatay niya, lalo na kung ikaw ay Kristiyano, pinapatay niya yung alab ng paglilingkod mo sa Panginoon. Yung fire mo to serve God. Yung fire mo to loving God. Pinapatay niya yun at gusto niyang mamatay yung apoy sa buhay mo. Amen? Kasi ayaw nga ni Satan na mas umalab yung pag-ibig mo sa Diyos. Ayaw niya yun. Diba? Kaya even sa family, diba, may mga pamilya na nagkakasiraan, nag-aaway-away kasi ang tawag dito, yung nasa likod nun, amen, si Satan. Gusto niyang pagwasakin yung pamilya, gusto niyang sirain ang pamilya, gusto niyang pag-away-awayin, ninanakaw niya yung kagalakan, kapayapaan sa loob ng tahanan. Amen? Then, yun ang gawain ni Satanas.
Even sa magkakaibigan, ganun din. Na gustong wasakin ni Satan yung friendship ng magkakaibigan. Then, pumuksa yan, pumuksa, manira. Yun ang gusto niya eh. Yun ang gawain niya. Amen, si Satan. Pero ang gawain naman ng ating Panginoong Kristo, di ba, naparito siya sa mundong ito para ano po, magbigay ng buhay. Yan. Ang totoong buhay natin, hindi lang ito, literal na buhay. Ang buhay natin, si Kristo. Si Jesus Christ po yung buhay natin, ang Diyos Ama. At magkaroon ng kasaganaan nito. Gusto ni Jesus Christ na magkaroon ka ng kasaganaan, kapayapaan, yan, kagalakan sa puso. Ayaw ng Panginoon na nai-stress tayo. Ayaw ng Diyos na nade-depress tayo. Diba? Kasi hindi yan makakatulong sa atin. Hindi yan makakapagpahaba ng buhay natin. Instead, makakapagpaikli pa yan ng buhay natin. Yung mga alalahanin, takot. At sino ba yung nagbibigay ng alalahanin sa isip natin, ng takot? Si Satan. Yun ang gusto niya eh. Gusto niya mabalisa ka. Gusto niya huwag kang manalig sa Diyos. Gusto niya huwag kang tumawag sa Diyos. Gusto niya matakot ka. Yun ang gusto ni Satan. Guluhin yung buhay mo. Gusto niyang ilayo ka sa Panginoon. Pero si Jesus Christ, ang gusto niya kapayapaan. Mamuhay ka sa kapayapaan, sa piling niya. Mamuhay ka sa joy, sa kagalakan. Amen? And ayun po no, si Jesus naparito siya para bigyan niya tayo ng magandang kinabukasan, magandang buhay, kasaganaan, kapayapaan, kagalakan. Amen? At iba-iba pa, mga magaganda, mga mabubuti. Amen? Kaya panghawakan natin ang ating Panginoong Jesus, mag-pray po tayo palagi para labanan po natin ang mga gawa ng kaaway sa buhay natin at hindi maghari sa isip puso natin ang anuman pong mga takot, pag-aalala, lungkot, stress, depression, at iba pa. Kundi ang pagharian natin sa puso at isip natin, ang kapayapaan ni Kristo ay yon, sumagana sa ating buhay. Amen? So yun lang mga kapatid, to God be the glory, God bless, and Jesus loves you. Bye!